Hello! Hello, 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 hello. So we're here sa aming town. And ang lamig. Sobrang lamig. Ah, nisipon ako. <laughs> Hi. Hiking. Exercise. Kailangan kasi namin ng fats na naipon.
Wow.
Diba? Mamaya ituturo ko kayo sa aming hacienda. Nakasala naman may hacienda. Diba? Ito na. Ano to? Sama mo. Ano? Kasama ko yung uh, aking aming bunso-bunso. At ngayon eh, naging iba ang kanyang boses. Magsalita ka nga.
<chuckles> Hello po.
Ano, nagbibinata na.
<laughs>
So ngayon, nasa province nga kami. Pupuntahan namin dito yung isang kainan na masarap daw yung luto. So, try natin. Baka naman. And then, bibigyan ko kayo ng pasilip sa aming na napakagandang bayan at madaming maraming tanawin. O, diba? Kumusta ang Christmas?
Masaya naman.
Bakit masaya ang Christmas mo?
<chuckles>
Bakit masaya ang Christmas?
Hmm.
Masaya naman tayo. Eh, gulota ka di. Ano? Bakit masaya?
<chuckles> Ah, sama-sama ang aming pamilya.
Ha? Kasi, manya natin niluto yung Igorot.
<laughs> Ah.
Nagluto kayo?
Graham lang.
Graham lang.
<laughs>
Graham lang. Nung di balik ito niya pati importante. Jay maluto, ano?
Mag
Nati importante ti Christmas nga.
Buo ang pamilya at uh, hmm, pagdasal sa Panginoon.
Buo ang pamilya, tsaka kami ko manraman sin sa auto da kanu sangkal. Kami bisitaan. Oo. Sige. Ano yung importante, ano yung mahalaga?
Ang aking pamilya.
Buo ang pamilya.
<chuckles> Oo.
Sama-sama. Kasi kaya kahit walang iluluto adi, basta sama-sama adi.
Iso? Iso? Dagiti nga babalasang nga eh. Wala, walang imik tumawa. So, yan. Ganda kayo ng view dito sa amin. Wait lang, pakita ko sa inyo. What's up? What's up? Yan. So, gusto kong bumisita sa, sa farm. Ito yung mga ginagawa namin ng mga bata pa kami. Dito ako lumaki. So, try natin mag-work ulit sa farm. Hindi ko alam kung anong trabaho ngayon doon, pero pupuntahan natin sila. Let's go! I'm excited. Tara, then, konting pasilip dito sa amin. Tanan! So, ito yung daan papunta sa farm. Medyo madulas. Okay. Alright. Uy, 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 uy. Oh. Dulas. Amazing. Oh. Okay. Nagalis, nagalis. Ah. Alright. Yeah, let's go. Eto. Mga kadalasang tanim dito, patatas, repolyo, yan, carrots, broccoli, dami ng tanim. Let's go. Tara. So, malapit na tayo sa amin. And let's see kung anong trabaho dito. Try ko ulit. After how many years na hindi ako nag-farm. Let's try mag-farm.
Para hindi lahat opisina, opisina. Okay. Kaso madulas. Ooh. Oops. Ah. Tara. <laughs> Oops. Ah. Okay. Sila may aso. So dito na ako sa amin. Ito yung aming munting kampo. And nandito na kami sa farm. Nandito na ako sa farm na. Alright. So ito. Hmm. Okay. Yan. Yan. Sa kanila yan, hindi sa amin yan. Let's go. Baka may togo-togo dito. Right. Ay. Bantay aso. Bantay aso. Manok. Wala naman siguro ang aso. Wala. Alright. Okay. Ha. Huh. Yan, dun sa baba. Let's go. Let's go. Let's go. Ay. So, I think yung trabaho ngayon ay magbuburas. <laughs> Magbuburas ng sweet peas. Tara! Okay. Dito, kailangan mo ng bota dito eh. Madulas. Whew. Whew. Ayan. Let's go. Tran, tran, tran. Tran, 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 tran. So, ito yung kinabubuhay namin. Farming. Okay. Ayan. So, ito. Sweet peas. Mm-hmm. Buras-buras. Oh! Ah!
Hmm.
Nakiburas ka din?
Try kong magburas. <laughs> Kung alam ko,
<laughs>
madali lang naman siguro.
Tayong pwede.
Ito, mali, umalis. Milo ni.
Mga
Ang sa ate.
Mansakit taktay ani.
ilang pidaso pa?
Ah, lima pa.
Pidaso.
Ay,
Lima pa.
Pwede.
isa, dalawa, tatlo.
Lo.
Kasi similya doon sa kabila.
Hmm. Sige.
I-video mo yung similya ta malalaki yan.
Oo, naka-video to eh. Po-post ko. Tapos ano, papanoorin ng mga ta nasa saan ente?
Ay! <laughs>
Sorsogon?
Ay, wow!
Saan ba? Saan ba kayo ate? Ay, Iloilo pala.
Ilo-ilo kami. Hmm.
Iloilo. Sige, magbuburas ako.
Sige, subukan mo sa i-video.
Pero sa kabila, dito ako sa kabila.
Nalpas na sinababa.
Ay, baba.
O, doon baba.
Na, di ba?
Baba. Tatay ngay?
Imig nga to tayo, mga inabot nyo.
Ay. Magamot?
Magpunta ka rin ng repolyo ah, para kumpleto na.
Mamaya. <laughs> Paano ba?
Like kita tapos panood sa Iloilo.
Oh, ano yung buburasin? Yung malalaki yung buto. Hmm, ba rin. Oh. Yan. Buras-buras. Tapos mamaya, korta-korta repolyo. Korta. Korta. Hmm. Pwede. Kaso lang basket. Saan si...
Kalalan din napupunan ni Pirmi.
Ha?
Kalalan din napupunan ni Pirmi.
Yung naimpis?
Tanong lang.
Eh. Go.
Kalalan da din kikitoy, tandaan man ah.
Hmm.
One latas di. Lang sini, one, one plastic sini.
Ha? Plastic ay. Okay. Plastic.
Ay, nahiripon na.
Saan pa?
Dito na lang ako, sasabay ako dito.
Sige.
Ang. Gumana yung tablet ate.
Ha?
Gumana yung tablet.
Oo, kumana.
Hmm.
Okay, okay.
Sure, yung dalawang bata, naglalaro sila.
Um, si, sino yung sinasabi ni Mama? Tikboy?
Si Tikboy?
Oo.
Nasa taas.
Ay, sa taas.
Oo.
Mag-hi ka ate sa mga pamilya mo sa Iloilo.
Hindi ko nga siya makontak yung pamilya niya. Gusto kong kontakin.
Ay. Hindi, yung pamilya mo ate.
Oo. Ay, ako?
Oh, mag-hi ka sa Iloilo. Baka makarating tong video ko sa Iloilo.
Hi!
<laughs> Shout out po yung ano, Tigbawan.
<laughs> Hi sa taga-Tigbawan. <laughs>
<laughs> Pupost ko to mamaya. Mamayang gabi.
Tigbauan, Iloilo. Ari ko, oh.
Tigbauan. Ayan, para mak- makita nyo si Ate Arlene.
Ah! <laughs>
<laughs> Busy busy na nag-ano.
Biso kami, busy.
Sweet peas. Ah.
May naipos ako ya. Mano-mano kami ni George Boras, ah.
Oo nga eh, nakita ko yung picture eh.
<laughs> Saan yan?
Diba?
Nakarating tuloy doon sa may Mindanao kamo.
Sa Iloilo. Ay?
<laughs> Pinsan ko taga Mindanao.
<laughs> Ay, pinsan tayo Mindanao. Layo nang narating nyo ate. Ah. From Iloilo to ano, Iloilo to
From North Cotabato to Iloilo na.
to Benguet.
One tumingit.
Hmm, kung paano ka napunta dito.
<laughs> Oo.
Sa long story. Interviewin kita sa susunod na pagbalik ko.
<laughs>
Para ano, sa New Year.
Sabi naman pin sabi ng pinsan ko, sarap tumira dyan, oh. Punta kayo dito, talibre yung aircon.
Aircon. <laughs> Ah, yan.
May gustong pumunta basta walang COVID ka no ya.
Sana nga eh. COVID, COVID. Itong malalaking ano, malalaking buto, hindi na.
Hindi na.
Hindi na.
Sa Iloilo.
Kasem, two hundred may sa kilo. Tumama ka manin.
one seventy ka na ya.
Ah, one seventy?
Sabi ni Dilmar.
Bumaba.
Bumaba nung, nung ano, ano, two hundred fifty.
Hmm. Yan.
Two hours later.
Bale, wala akong nahanap. Nagkukorta ang repolyo. Magkukorta sana ako eh. Ah! Bakit? Try natin. Para mapakita ko sa inyo kung paano ano, naano yung repolyo sana. Gustong galawin sana itong mga repolyo dito eh. Kaso pagalitan ako ng tatay ko. <laughs> Baka hindi pa pwede. Tara. Maghanap tayo ng pwedeng magkorta. Wala naman. Hmm. Ito yung mga ganitong repolyo. Maliliit pa kasi yan. Hindi po pwede. So pwede siyang anihin usually kapag malalaki na yung ulo. Diba? Pag malalaki yung ulo, pinuputol na. Yan.
Kaso, yung mga to, maliliit pa lang eh. Siguro mga two months pa lang ang mga to. Yeah. Sabi nila may nagkukurta dito. Wala naman. Try ko nga. Hanap. Hanap.